Mahigit isang siglo nang nangingibabaw ang tangke sa mga digmaan sa mundo. Ang konsepto ng pagsulong habang may proteksyon laban sa mga bala ng kalaban ay umiiral na mula pa noong sinaunang panahon. Noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo, pinagsama ang internal combustion engine, armor plate, at continuous track system para makagawa ng makinang may proteksyon at nakamamatay na puwersa. Sa unang digmaang pandaigdig, naging madugo ang trench warfare dahil hindi gumana ang tradisyonal na pag-atake laban sa mga nakatagong posisyon, barbed wire, at machine gun. Ang pagdating ng tangke ang naging tiyak na solusyon sa problemang iyon at lubos na binago ang paraan ng pakikidigma mula noon. Siyempre, ang mga tangke ay dumaan sa matinding pagbabago sa paglipas ng mga dekada, na may malalaking pag-upgrade sa kanilang kakayahang umatake, depensa, at technical na aspeto. Ngunit, hindi rin sila naging matibay magpakailanman. Habang umuunlad ang mga tangke, sumusunod ding umuunlad ang mga anti-tank na sandata laban sa kanila. Tulad ng ibang sistema ng sandata at panlaban, patuloy itong laro ng habulan ng pusa at daga. Ina-upgrade ang mga tangke para makasabay sa bagong anti-tank na sandata. Tapos ina-upgrade din ang anti-tank laban sa na-upgrade na tangke. At tuloy-tuloy lang ito. At sa nagpapatuloy na labanan, ang panig ng anti-tank ay nagpaputok ng pinakabagong nakamamatay na salba. Inilunsad ng Rheinmetall ng Alemanya at Lockheed Martin ng Amerika ang pinakabagong ebolusyon sa anti-tank warfare. Ipinakilala ang Fuchs Joint Air-to-Ground Missile sa Defense and Security Equipment International dalawang libo't dalawampu't limang exhibition sa London. Dinisenyo ito para labanan ang pinakabagong tangke ng Russia at China. At tiyak na magdudulot ito ng pag-aalala sa mga taga-disenyo ng tangke sa Moscow at Beijing. Suriin natin ang Fuchs Jagam at ang pananaw nito sa labanan ng mga tangke at anti-tank ngayon at sa hinaharap. Ang Fuchs, na nangangahulugang Soro sa Aleman, ay ginawa gamit ang Fuchs Evolution na plataporma. Isa sa pangunahing produkto ng Rheinmetall Rheinmetall mula isang libo siyam na raan pitumpu't siyam ang anim by anim na gulong na plataporma. Itinuturing ng Bundeswehr ang maraming gamit na plataporma bilang gulugod ng lahat ng sangay nito. Sa isang libo at apat na raang sasakyan, sa platapormang ito para sa Bundeswehr, mahigit walong daang sistema mula sa apat na pung uri ang ginagamit pa rin ngayon. Tulad ng pangalan, ang E-Evolution Update ay puno ng makabagong tampok na ayon kay Rheinmetall ay magpapahusay dito para sa susunod na dalawampung taon o higit pa. May mas malaking loob ito, kayang magdala ng mas mabigat na karga, at may pinahusay na powertrain, anti-lock brakes, at central tire inflation system. Dagdag pa, naglagay din ng proteksyon laban sa ballistic, chemical, biological, radiological at nuclear. Sumusunod din ang sasakyan sa NATO Generic Vehicle Architecture. NATO Generic Vehicle Architecture, isang bukas na pamantayan na nagpapadali sa integrasyon ng elektronikong subsistema, na kayang patakbuhin mula sa isang multifunction crew display at control unit. Pwedeng lagyan ng upgrade kit ang sasakyan para sa mas mahusay na amphibious o mataas na proteksyon laban sa putok, I E Ds at mina. Dahil sa mga pagkakaibang ito, ang Fuchs Evolution ay pwedeng gamitin bilang troop transport, command at reconnaissance vehicle, combat support para sa engineering o medical force, or combat vehicle na may medium caliber turret. May mga kit na madaling gamitin para gawing mine clearing vehicle, electronic warfare vehicle, o plataporma ng radar systems at mast ang sasakyan. Ngayon, may bagong miyembro ng pamilya ng Fuchs na dinisenyo para sirain ang advanced na tangke tulad ng Russian T siyam na M Prorive at Chinese Type siyam na siyam X. Ayon sa disenyo, kayang lagyan ang Fuchs Jagam ng dalawampu't apat na patayong missiles gamit ang anim na quad launcher. Iyan ay napakalaking dami ng agarang firepower na maaring gamitin anumang oras sa isang armored na sasakyan. Ang pagkakaroon ng ilan nito ay magbibigay sa mga tropa ng kakayahang mabilis na labanan ang isang malaking puwersa, tulad ng isang buong brigada ng mga tangke. Gamit ang compressed gas, itinutulak ng launcher ang misil palabas ng lalagyan bago sindihan ang motor. Orihinal na dinevelop ang teknolohiyang ito para sa M dalawang daan siyamnapu't siyam launcher, isang apat na releng disenyo para sa mga hel- sa mga helicopter. Ginagamit ang sistemang ito sa attack helicopter anim naput apat Apache at Mark apatnapu't isa Vertical Launch System. Vertical Launch System. Matatagpuan ito sa maraming barkong pandigma ng United States at iba pang Navy. At ngayon ginagamit na rin sa sasakyang may gulong. Tungkol naman sa mga missile, kasalukuyang kayang magpalipad ng Fuchs Jagam ng dalawang uri. Ang air-to-ground missile, isang daan at pitumput siyam Joint Air-to-Ground Missile ng Lockheed Martin at ang mas lumang air-to-ground missile, isang daan at labing apat R Hellfire. May medium range na version ang Jagam. Ang Jagam medium range na mas versatile para sa iba't ibang target at distansya ng labanan. Ang Hellfire at karaniwang Jagam ay may abot na lima milya habang ang medium range na Jagam ay may abot na sampung milya. Parehong dalawampu libra tandem shaped charge fragmentation warhead ang gamit ng tatlong missile. Pero iba-iba ang kanilang paggabay. Gumagamit ang Hellfire ng semi-active laser homing, kaya kailangan ng operator na itutok ang laser sa target para tamaan ito ng missile. Ang Jagam ay gumagamit ng multi-mode seeker na pinagsasama ang pinahusay na semi-active laser seeker para sa mas tumpak na pag-atake at millimeter wave radar. Ang radar mode ay nagbibigay daan sa fire and forget na pag-atake sa mga gumagalaw na target sa kahit anong kondisyon ng panahon. Bukod pa rito, kayang gamitin ng Jagam ang parehong mode ng sabay. Hinahanap ang mga target gamit ang laser designation at pagkatapos ay tinutumbok ang mga ito gamit ang radar. Ito ay partikular na kapaki-pakinabang Kung ang laser beam ay pansamantalang nahaharangan ng mga kondisyon ng atmosfera o napuputol sa anumang dahilan habang nasa terminal phase ng pag-atake. Kung mangyari ito, gamit ang millimeter wave seeker, dapat matamaan pa rin ng missile ang target sa karamihan ng pagkakataon. Pinapadali ng radar engagement ang sabayang pagpapalipad ng maraming missile para sabay-sabay tamaan ang mga target. Dahil hindi na kailangang isa-isang itutok sa laser ang bawat isa, kahit alin sa tatlong uri ng missile ang ilunsad. Natutukoy at tinatarget ang mga kalaban gamit ang isang electro-optical sensor package na nakakabit sa isang humigit kumulang labing apat na talampakang taas na telescopic mast. Sapat na ang taas na iyon para sa karamihan ng line of sight na pagtutok na kailangan. Sabi ni Rheinmetall, kaya ng sensors tukuyin at i-lock ang target sa lima milya. Naabot din ng Jagam at Hellfire na missile. Gayunpaman, maaaring matukoy ang mga target gamit ang off-board sensors mula sa mga third-party na kagamitan tulad ng mga drone na maaaring kailanganin para makamit ang pinakamataas na performance ng mas malayong abot na Jagam Mister. Bukod pa rito, kayang matukoy ng mga pangunahing sensor ang maraming target ng sabay-sabay. Kaya't hanggang dalawampu't apat na pangunahing battle tank o iba pang target ang maaaring tamaan ng sunod-sunod ng hindi nagre-reload. Ang kakayahang tamaan ang dalawang dosenang tangke sa isang salbo ng halos sabay-sabay at hindi na kailangang mag-reload ay isang malaking kalamangan. Maaaring matapos agad ang laban ng mga tangke, ngunit hindi lang sa mga tangke limitado ang Fuchs Jagam. Ayon sa Rheinmetall, ang mga air defense system, patrol boat, artilyeriya, rocket launcher, radar installation, command at control node, bunker, at iba pang urban structures ay mga angkop na target din. Maaari rin nitong tamaan ang mga target sa himpapawid tulad ng mga drone sa ilang mga sitwasyon. Tama, ang Jagam missile ay unang ginawa bilang air-launched na sandata laban sa tangke. Madali rin itong mai-install sa mga sasakyang panlupa tulad ng Fuchs platform at mga barkong pandigma. Kabilang na ang mga medyo maliit na patrol boat. Dahil sa quad launcher, nabibigyan nito ng malakas na sandata ang mga maliliit o magagaan na unit para labanan ang mga armored sasakyan, matibay na posisyon, at target na may matinding proteksyon. May pop-up flight profile ang Jagam at Hellfire, kaya pwede silang gamitin laban sa mas mahihinang target na nagtatago sa likod ng matitibay na harang tulad ng pader o batong nakausli. Lalo itong mahalaga sa mga operasyon sa masisikip na urban na lugar. Dahil sa lahat ng kakayahan nito, nakakapagtaka kung bakit kakaunti pa lang ang gumagamit ng makabagong missile na ito. Sa ngayon, United States, United Kingdom, Poland, South Korea, at Netherlands lang ang bumili ng Jagam missile system para sa attack helicopter at drone nila. Ginagamit na ng United States ang Jagam sa kanilang attack helicopter, animnapu't apat E Apache attack helicopters at attack helicopter isa sa Viper attack helicopters. Pati na rin sa M Q ay sa Sea Grey Eagle Unmanned Aerial Vehicle. Nakuha na ng United Kingdom at Netherlands ang Jagam system para sa kanilang attack helicopter, animnapu't apat E Apache helicopters. Naaprubahan ng United States State Department ang mga pagbili noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't tatlo at Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima. Ang paglulunsad ng Fuchs Jagam ay bahagi ng layunin na palakihin ang merkado ng sistema, lalo na sa, sa Europa. Sa kanyang pagsasalita sa paglulunsad, sinabi ni Paula Hartley, Vice-Presidente at General Manager ng Tactical Missiles para sa Missiles and Fire Control ng Lockheed Martin, ang parehong bagay. Iminungkahi rin niya na ang pagtutulungan ng United States at Alemanya ay magpapalakas sa ekonomiya at seguridad ng Europa. Mahalagang salik ito sa pagtanggap ng sistema habang nagsisimula ang mga kasaping Europeo ng NATO ng malawakang paggastos sa depensa na di pa nakita mula matapos ang Cold War. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, nangako ang mga kasapi ng NATO na itaas sa lima porsyento ng gross domestic product ang paggastos sa depensa sa loob ng sampung taon. Sa marami sa kanila, ibig sabihin nito ay mahigit doble ang dagdag sa kasalukuyang gastos sa depensa. Ang mga Europeo, na maiintindihan, ay nagpakitang gagamitin nila ang dagdag na gastusin para palakasin ang sariling industriya ng depensa. Kasabay nito, nangako ang European Union na patuloy bibili ng maraming sandata mula United States bilang bahagi ng kasunduan sa kalakalan. Malaki pa rin ang magiging bahagi ng gastos ng Europa sa depensa para sa United States, made na armas na namamayani sa kanilang arsenal, pati sa mga bago. Gayunpaman, ang pamumuhunan sa isang kagamitan tulad ng Fuchs Jagam, nagawa ng isang United States, European na pakikipagtulungan, ay maaring magbigay daan sa kanila na tamaan ang dalawang ibon gamit ang isang bato. Kung tutuusin, bukod sa mas kapaki-pakinabang na paggasta sa depensa, may iba pang benepisyong dala ang makabagong sistemang ito. Kasama na rito ang gastos. Nang ito ay dinisenyo, inaasahan na ito ay magiging mas mura kumpara sa iba pang katulad na armored na mga solusyon laban sa tangke na nakabase sa sasakyan, ayon na rin sa mga gumagawa nito. Siguradong may malawak na hanay ng mga kakumpetensya ang Fuchs Jagam pagdating sa mga sandatang kontra-tangke. Ang unang mga tangke, gaya ng British Mark one, noong unang digmaang pandaigdig ay inaatake gamit ang mortar, granada, or sa pamamagitan ng pananambang dahil noon pa lang umuusbong ang sandatang kontra-tangke. Nagbago ito malapit sa dulo ng digmaan dahil sa Mauser Tankgewehr M isang libo siyam na raan at labing walo ng Alemanya, ang unang ripleng kontra-tangke sa mundo. Sa pagitan ng dalawang digmaan, pinino ng hukbong Europeo ang konsepto at dinevelop ang maliliit na baril kontra-tangke gaya ng tatlong pito millimeter P A K, tatlumpu't anim na naging pamantayan sa maraming bansa. Gayunpaman, habang kumakapal ang baluti ng mga tangke, mabilis na naging laos ang mga sandatang ito. Kaya tinawag silang tank door knocker dahil hindi na sila kayang magdulot ng makabuluhang pinsala. Nagbago ang lahat nang na-develop ang shape charge or high explosive anti-tank round na tinatawag ding high explosive anti-tank na nagbigay daan sa pagbutas ng baluti ng tangke kahit hindi nakadepende sa bilis ng bala. Magaan, portable, nagpapaputok ng high explosive anti-tank. Ang German Panzerfaust, American Bazooka, at British Piat ay mga sandatang kayang dalhin ng isang sundalo at agad na ginawang maramihan sa mga pabrika. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, nilagyan ng makapal at, at pahilis na baluti ang mga tangke, gaya ng Soviet T tatlumput apat at German Tiger two para labanan ito. Dahil dito, ang mga anti-tank na baril ay lumaki ang kalibre gamit ang mga sandata tulad ng British six pounder at labing pito pounder at German eighty-eight sentimetro Pak forty-three na umabot sa limampu't pito at maging isang daan at dalawampu't walong M M na kalibre. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, nagbago ang paraan ng paglaban sa mga tangke. Ang pag-unlad ng mga electronically guided na missile ay nagdala ng kakayahang fire and forget at malaki ang naitulong sa pagpapahusay ng katumpakan at abot ng mga ito. Karaniwan, may tandem warheads ang mga sistemang ito para mapabagsak ang explosive reactive armor, isang depensibong teknolohiya laban sa heat round. Sa kasalukuyan, ang mga makabagong anti-tank weapon system ay nahahati sa apat na pangunahing kategorya: mga anti-tank missile, rocket-propelled grenade launcher o rocket-propelled grenade, mga tracked na anti-tank na sasakyan, at mga wheeled na anti-tank na sasakyan. Tulad ng Fuchs Jagam, marami ring wheeled at tracked anti-tank na sasakyan ang nagpapaputok ng anti-tank missile. Bagamat malabo ang mga hangganan ng kategorya, hindi direktang kakumpetensya ng Fuchs Jagam ang mga rocket-propelled grenade. Karaniwan silang pinapaputok mula sa balikat at kadalasan ay isang high-explosive anti-tank round lang ang kayang iputok sa bawat pagkakataon. Ang mga pangunahing rocket-propelled grenade ng pamilya N anti-tank o ngayon ay Swedish Carl Gustav M four anti-tank, four Heat anti-tank, four, C S A S T anti-tank, four, C S High Penetration at E N L A. Daglat ng Next Generation Light Anti-Tank Weapon. Epektibo silang sandata laban sa tangke at armored na sasakyan o matitibay na posisyon. At mas mura kaysa sa Fuchs Jagam. Hindi sila sasakyan, walang armor, at isang bala lang ang kaya kumpara sa dalawampu't apat precision-guided missiles ng Jagam. Pagdating naman sa mga tracked na anti-tank na sasakyan, Ang pinakakaraniwang ginagamit ng mga miyembro ng NATO ay, sa katunayan, ang kanilang mga pangunahing battle tank tulad ng M one A one at M one A two Abrams, Aleman na Leopard, dalawa apat at dalawa limang, at Britanikong Challenger two. Halimbawa, ang mga variant ng M one Abrams ay may isang daan at dalawampung M, M dalawang daan at limampu't anim smoothbore cannon na nagpapaputok ng advanced na bala gaya ng M eight, dalawampu't siyam series armor-piercing fin stabilize, discarding sabot rounds. Magagamit din nito ang M isang libo isang daan at apatnapu't pitong advanced multipurpose round na para sa point detonation at airburst modes. Parehong nakakasama sa kalabang tangke ang dalawang balang ito kapag tumama ng direkta. May ilang da, ilang espesyal na tracked anti-tank na sasakyan na ginagamit. Katulad ng mga wheeled na kakumpetensya ng Jagam, karamihan sa mga modelong dinevelop noong labinsiyam na daan at pitumpung dekada at walumpung dekada ay unti-unti nang inaalis sa serbisyo at hindi kayang makipagsabayan sa mobility, firepower, at mga high-tech na tampok ng Jagam. Gayunpaman, may ilang modernong sistema na kasalukuyang ginagamit o dinedevelop na kayang tapatan ang lakas at mga tampok ng Fuchs Jagam. Kung hindi man sa dami ng sabayang misil, ang Kaplan ten S T A F N S S ay bagong henerasyong tracked anti-tank armored fighting vehicle na gawa ng Turkish na F N S S para sa Turkish Armed Forces. Ang pinakamaliit na miyembro ng Kaplan Armored Vehicles ay dinisenyo para sa operasyon kasama ng battle tanks na nagbibigay ng mobile anti-tank capability. Ito rin ay kabilang sa iilang specialized anti-tank vehicle na amphibious. May dalawang rear-mounted na water propulsion system ito, kaya nakalulubog sa tubig agad at nakakagalaw ng mahusay sa malalim at mabilis na ilog. May remotely operated at fully stabilized weapon station ang Kaplan ten S T A. Tulad ng Fuchs Jagam, kaya nitong mag-mount ng iba't ibang anti-tank guided missiles gaya ng Russian Kornet E, Turkish Mizrak O, Ukrainian Skif, at may pitong daan at animnapu't dalawang millimeter coaxial machine gun, may integrated night vision, laser protective periscope para sa mas magandang situational awareness, at tatlong daan at animnapung degree surveillance system ito. Dahil hindi pa available para sa export at wala pang NATO missile configuration, hindi pa direktang kakumpetensya ng Fuchs sa Europa sa ngayon. Sa aspetong iyon, ang F G M isang daan at apatnapu't walong Javelin ng United States ay tiyak na isa. Ang F G M isang daan at apatnapu't walong Javelin ay isang man-portable fire-and-forget anti-tank guided missile system na gawa ng Raytheon at Lockheed Martin.
Malawak itong ginamit sa Afghanistan, Iraq, Syria, Libya, at particular sa Ukraine, kung saan mahigit sampung libong Javelin systems ang nasupply ng United States. Man-portable ito at may saklaw na tatlong milya kalahati ng Hellfire o Jagam. Subok na ito sa labanan. Madaling makuha at epektibo laban sa mga tangke na may explosive reactive armor dahil sa tandem heat warhead sa halagang dolyar. Isang daan at pitumpu't limang libo hindi kayang tapatan ng Fuchs Jagam ang presyo-presyo nito. Bawat Jagam o Hellfire missile na pinaputok ng sasakyan ay may katulad na halaga, hiwalay pa sa presyo ng sasakyan. Kagaya ng Javelin, ang direktang kakumpetensya ng Fuchs ay ang French Acheron Moyen Portée, dating tinatawag na Missile Moyen Portée o M Moyen Portée, ang ikalimang henerasyon na magaan at multi-purpose na anti-tank guided missile ay pwedeng standalone para sa infantry o i-integrate sa sasakyang pandigma para makagawa ng katulad ng Fuchs Jagam. Dinisenyo ang sistema para labanan ang iba't ibang target tulad ng pangunahing tangke, pinatibay na estruktura, bunker, at infantry sa bukas. Umaabot ng mahigit dalawampu't limang milya ang saklaw nito. Ang Acheron Moyenne Portée ay may tandem heat multi-purpose warhead na kayang tumagos ng tatlumpu't siyam na pulgadang armor at butasin ang dobleng kapal ng konkreto. May dual mode seeker ito na kombinasyon ng uncooled infrared sensor at color television channel, kaya epektibo sa iba't ibang kondisyon ng ilaw. May advanced na sensor ito gaya ng Band two infrared camera day camera, laser rangefinder, global positioning system at magnetic compass para mas mapahusay ang pagtukoy. Compatible ang sistema sa network-centric warfare at na-integrate na sa Swedish Combat Vehicle, siyam na po Infantry Combat Vehicle na gamit din ng Ukraine. Dahil sa mga katangiang ito, ang pag-integrate nito sa kasalukuyang fleet ay maaaring maging mas matipid at mas flexible na opsyon kumpara sa Fuchs system. Pinakadirektang kakumpetensya ng Fuchs Jagam ay ang paparating na British Boxer Overwatch, isang concept demonstrator ng Brimstone Missile-equipped Boxer Armored Fighting Vehicle. Mayroon itong eight-cell launcher module para sa Brimstone three missiles na nakakabit sa kaliwang bahagi ng sasakyan, na maaring ibaba habang bumibiyahe at itaas kapag magpapaputok. Ang Brimstone missile ay kilala sa kakayahan nitong magamit sa iba't ibang plataporma gamit ang iisang missile. Nagbibigay ito ng non-line of sight na kakayahan para tamaan ang target kahit walang direktang linya ng paningin. May tunay itong dual mode seeker para eksaktong tama at mababang collateral damage sa mahigpit na sitwasyon. Dinisenyo ang sistema para sabay na umatake sa maraming target sa isang misyon at gumana sa anumang panahon gamit ang fire and forget na teknolohiya. Pinapayagan ng modular na disenyo na mapalitan ang mission module nang hindi binabago ang drive module ng Boxer, kaya nananatili ang mobility at mababang profile para sa kaligtasan. Depende sa halaga.
Maaaring ito ang pangunahing kakumpetensya ng Fuchs Jagam sa market share ng Europa sa mga susunod na taon. Ang sistema ng Fuchs ay kayang magpaputok ng tatlong beses na mas maraming uri ng mga missile kumpara sa Overwatch at tatlong beses din na mas marami sa isang salbo. Mas configurable ang Overwatch, kasing futuristic, madaling i-deploy at mabilis din. Ang Fuchs Jagam ay tumatakbo ng higit animnapung milya bawat oras at may saklaw na mga limang daang milya. Sa huli, malamang na hindi mula sa ibang high-end na sistema ang pangunahing kakumpetensya ng Fuchs system. Lampas dalawampung libong Russian armor ang nawasak o napatigil ng Ukraine sa tatlo at kalahating taon mula nang salakayin ng Russia, kabilang ang ilang libong tangke. Mahigit animnapu porsyento sa mga iyon ay nasira ng mga drone. Karamihan ay simpleng first-person view drones na nagkakahalaga ng ilang libong dolyar. Ang bawat misil mula sa Fuchs system ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa isang daan at limampung libong dolyar. Sulit ang gastos kung para sirain ang multimilyong dolyar na T siyamnapu M na tangke. Pero mas kapanapanabik para sa mga hukbong sandatahan ng Europa ang sirain ang parehong tangke gamit ang sandatang ten twenty beses na mas mura, mas mabilis, at mas madaling gawin. Lalo na kung ang Fuchs Jagam o Boxer Overwatch ay kasinanghina rin ng mga tangke laban sa mga drone. Habang patuloy na umuunlad ng mabilis ang teknolohiya ng drone, maaaring mangyari na sa susunod na yugto ng labanan ng tangke laban sa, sa anti-tank, hindi na lamang pinakamalaki, pinaka-advanced, o pinakamahal ang magkakaroon ng kalamangan. Ang mga murang, mabilis at madaling ulitin na drone ay maaaring maagaw ang merkado ng mga advanced na sistema tulad ng Fuchs, Jaggers, at Thunder. Panahon lang ang makapagsasabi. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pakipindot ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para manatiling updated sa mga pinakabagong balita tungkol sa teknolohiyang militar. Maraming salamat sa panonood.